Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. This is me, Just Lovely. Ngayon po ay pag-uusapan po natin ay tungkol po dito sa ipil-ipil. Ayan. Unahan ko na kayo guys, pasensya na po kung maingay. <laughs> Nakailang lipat na ako ng pwesto pero maingay pa rin talaga yung sasakyan kasi nga botohan yata. Ayan. So bali guys, pagpapakain ng ipil-ipil wala naman po sanang problema kasi ang ipil-ipil naman po, ito po ay may protein. Kaya lang po, meron akong malaking kaya lang. Dun sa mga nakikita ko kasi sa Facebook at saka sa YouTube, ang dami nilang magpakain ng ipil-ipil. Parang unlimited ba? Ganun yung ginagawa nila. Kaya lang, uh, gusto ko lang pong linawin na pwede po tayong magbigay ng ipil-ipil, pero ang portion po nun ay five to ten percent lang po ng diet ng inyong alagang rabbit. Ayan. So bakit? Anong mangyayari kapag po uh, napasobra? Ayan. So gaya ng sabi ko, ulitin ko muna uli. Ayan. So five to ten percent lang ng diet ng inyong alagang rabbit. Ayan. So ibig sabihin, hindi unlimited, hindi pwedeng marami, hindi pwedeng araw-araw. Okay? Kasi po, kapag po naparami, eh, delikado po. So eto guys ay meron pong mimosine. Ito po ay isang toxic alkaloid na delikado po para sa health ng ating mga alagang rabbit. So ano po yung mangyayari kapag po ito ay uh, pinapakain nyo ng matagal or matagal nyo nang pinapakain ng ganito yung inyong mga alagang rabbit at kung magbigay kayo ay talaga namang marami. So eto po yung mga pwedeng mangyari sa inyong mga alagang rabbits. So unang-una guys, ito po ay nakakabaog. Ayan. So nakakabaog sa ating mga buck. At saka, syempre kung sa babae naman na rabbit, sa ating mga doe, nakakahina po siya ng kanilang reproduc- reproductive system. So syempre, mahirapan naman silang magbuntis. So ganun yung nangyayari sa ating mga buck and doe. So ano pa po? So eto guys ay nakakapurga. Okay? So ano naman ang mangyayari kung ito ay ipinapakain nyo pala sa mga buntis nyong rabbit, tapos marami? So maaari, dahil nga ito nakakapurga, maaari naman itong makaagas sa ating mga alagang rabbit na buntis. Yung worst case scenario pa niyan is pwede siyang, alam nyo na, pwede nang mamatay yung ating mga alagang rabbit kasi syempre napasama na yung uh, pagkain ng ipil-ipil sa kanya, napasobra na. Yun na talaga yung worst case scenario. So ilang mga signs na mapapansin nyo sa mga alaga nyong rabbit kapag nagpapakita na ito ng toxicity. Kung napapansin nyo, maglalagas po yung balahibo ng ating mga alaga. So, ayun yung alopecia. Ayan. So, bukod doon, ito po ay uh, minsan yung iba nawawala ng ganang kumain. So, syempre, pag nawawala ng ganang kumain, namamayat, bumababa yung timbang ng ating mga alagang rabbit.
So, yun yung mga unang signs na makikita ninyo. Kaya, uh, gaya nga ng sabi ko kanina, kung talagang gusto nyong magbigay ng ipil-ipil sa inyong mga alagang rabbit, uulitin ko ulit, ang pwede nyo lang ibigay na portion ay five to ten percent lang ng diet ng inyong alagang rabbit. So, ito guys ay hindi lang actually applicable sa rabbit. Ito rin po ay sa ibang mga hayop din kasi nga gawa doon sa mimosine. Yung mimosine kasi ang nagko-cause nitong mga ito, mga negative effects sa ating mga alagang rabbit. Pero ako, kung ako ang inyong tatanungin guys, aba, ay huwag nyo na pong bigyan. <laughs> Huwag nyo na bigyan ng ipil-ipil. Marami naman tayo dyan sa mga paligid natin na pwede nating ibigay sa ating mga alagang rabbit na hindi pa magko-cause ng harm sa ating mga rabbit. E di maigi na pong sure ball na tayo. Ay.
Pag nabuburyong ang rabbit, bigyan mo ng ano, oregano. <laughs> Bigyan mo ng oregano. O ito, pwede naman to, madre de agua. O, pwede nyo rin bigyan yan. O, ay di ito kayang mulberry leaves. Ayan, nabasa ko pa ng konti. Ayan. O, yan ha, wala yung problema. Ayan. Pag naboboard ang rabbit at gusto ng iba, ibang lasa, pwede naman guys. Hmm, di ba? O, ayan pa. <laughs> Mga kuha kong damo. Ayan. Maraming pwede guys sa paligid na hindi naman masyadong magko-cause or talagang hindi nga magko-cause ng harm sa ating mga rabbit. Eh di yun na lang, di ba? So,
Yun. So, yun. Basta ulitin ko kung gusto niyo talaga magbigay, five to ten percent. Pero kung akong tatanungin niyo, wag na kayo magbigay. <laughs> So, yun. Ayun. So, yun lang guys. Thank you po for watching. Sana po ay nakatulong po sa inyo itong video na ito guys. Uh, makikilike na lang po kung nakatulong po sa inyo itong video. <laughs> Makikilike na lang, na lang po and pa-share na lang din po. Thank you guys for watching. Bye-bye po.